Hirap po pag may nararamdaman ka. Mga kapatid, mga kaibigan, hindi po ako nagbibideo sa aking sarili para inyong kaawaan. Bagkus ay gusto ko lang po sana makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga kapwa, lalo na sa katulad ko na nandito sa mababang laylayan, na kapag hindi tayo naghanap buhay, ay talagang wala tayo aasahan. Kaya kahit anong karamdaman po yan ang ating dinadala, ay pilit po natin yan nilalabanan para po tayo ay makatawid. Kumbaga, mga pagsubok na sobrang bigat pero hindi po tayo bumibitaw. Paghahanap buhay tayo, medyo nakaramdam na ako ng ano, medyo maga pa pero at least naigagalaw-galaw ko na. Pero sana bukas ay maging okay na ulit. Ito yan, nagalaw-galaw ko na kasi kahapon sobra talagang maga at di ko talaga magalaw halos. Ultimo konting kibot lang eh parang aywan ko lang kung kayo nakaramdam ng ganito. Simple lang naman yung aking kinain. Kumain ako ng isda na prito na may kapares na kamatis na hindi tinanggalan ng buto. Isdang tilapia. Mahirap pa siya itayo kasi siyempre yung buwelo mo para pinipigilan. Pero siyempre kailangan natin labanan. Masakit na yung frozen shoulder ko. Di puro kanan yung tama ko eh. Dito sa tagiliran, yung sabi nga ng doktor ay sciatica, kanan. Tapos ito gout sa kanan din. Puro kanan. Kung saan pa yung, yun ang lakas natin, doon pa talaga tumama. Tuloy lang tayo sa laban sa buhay. Pero malaking bagay na rin sa akin sa paano na hindi ako nagbabayad ng bahay. Papasalamat ako kay Ka Joel sa kanyang buong sambahayan dahil sila po ay tumanggap sa amin dito para medyo, siyempre, nangangarap pa rin tayo na magkaroon ng sarili. Kaya nagsusumikap tayo kahit na may mga pinagdadaanan tayo. Ayan. Sakit po talaga siya pag pinirsa mo siya. Kaya hindi po talaga basta-basta yung gout.
Ayan, laban na naman tayo. Medyo kahapon kasi halos di ko maiangat kaya hindi talaga kaya. Deliver sana kami sa Pagcor Complex sa mga suki namin, pero hindi po talaga kaya iangat. Eh, madami-dami din po sana yun. Kaya malaking kawalan po yung kahapon kasi pag bumaba kami doon, sakit. Isang bagsakan doon, 20 kilos, talagang kulang pa doon. At meron din ba sana kami deliver sa Auto Pilipinas. Hindi rin natuloy kasi nga sa ganitong kalagayan. Sa kanan pa man din, naapak ko sa preno. Eh, wala. Ano talaga. Eh, biyahe na naman tayo. Bago pa man tayo bumiyahe. Sakaling pawisan ako. Pawisan ako. Malamig dito sa gout na to eh. Kaya, manalangin muna tayo bago tayo gumayak. Ayun, salamat po sa ating mahal na Diyos. Patuloy na paggabay. Minsan eh, pag nananalangin tayo, kapag doon natin ibinubuhos ang ating emosyon. Hindi man ninyo naririnig ang aking mga panalangin, mga suki, mga kapatid, mga kaibigan. Pero kasama kayo sa aking mga panalangin. Salamat po sa lahat ng mga taong tumutulong, sumusuporta sa aming munting hanapbuhay na langgonisa. Siyempre kay Ka Joel Sarignaya at ang buong sambahayan. Maraming salamat po, brother, sa pagtanggap po at pagpatira po sa amin dito sa iyong bahay, iyong tahanan. Pero hindi po dito nagtatapos. Sana ay balang araw ay makapag-ipon para makabili ng sarili. Yung bang sa sarili pinaghirapan ay maramdaman mo na nagkaroon ka. Kaya patuloy po tayo nangangarap at patuloy na lumalaban sa anumang hamon sa buhay kasi may pangarap pa rin po tayo. At hindi po tayo nawawala ng pag-asa. Kung ano man po yung pangarap na yon, Diyos na po bahala. Salamat po sa ating mahal na Diyos. God bless you po.